Sa iba hong balita, kinikilala ng Securities and Exchange Commission Tarlac Extension Office o SEC-TEO ang katangi-tangi hong kontribusyon at katungkulan ng inyong istasyon CLTV36 sa paghahatid ng serbisyo publiko. Ayon ho kay Attorney Richard Laus, ang direktor po ng SEC-TEO, nangunguna ang istasyon sa pagbabandila sa mga programa at serbisyo ng ahensya para makarating sa mga tao. Aminado po ang SEC-TEO na hindi nila kayang abutin ang naaabot ng CLTV 36, kung kaya't importante raw ang ginagawang tulong ng ating istasyon. Kabilang narito yung pagbibigay po ng impormasyon sa mga ukol sa kanilang mga polisiya, mga paalala at iba pang mga kailangang malaman pagdating ho sa pagpaparehistro at pangangasiwa ng mga korporasyon at iba't ibang investments. Samantala, matatanda ang Marso po ng nakaraang taon ng pirmahan ng SEC-TEO at ng CLTV 36 ang isang Memorandum of Agreement para sa pagsusulong ng good corporate governance.
Ayan, <laughs> napakalaki po ng bunga at siyempre kami po ay lubos na nagpapasalamat sa ating istasyon, CLTV 36, no, sapagkat ang Tarlac Extension Office ay isa po sa nangunguna sa ating pong Extension Office sa pagbibigay serbisyo sa ating mga kababayan. Alam naman po natin, kagaya po ng nabanggit po natin kanina, sa ganang amin po ay kulang po ang aming kakayahan o dahil napakalawak po ng saklaw ng aming opisina sa pamamagitan po, no, ng ating mga partner agencies, private man o government man, at lalong-lalo na po ang ating istasyon. Alam naman po natin na napakalawak na ng saklaw ng ating istasyon. Kaya sa pamamagitan po nito ay yun nga po, no, lubos ang serbisyong na naibibigay po ng Tarlac Extension Office sa pamamagitan ng CLTV 36 po.